Okay, good morning. Ilalabas na natin ang aking mga aso, si Summer at Winter. Ito na po si Winter, handang-handa na. Ito naman po si Summer. Yan. Lahi po silang Shih Tzu. Hindi pango. Pango, yung pango matatapang, nangangagat yun. Ito hindi nangangagat. Tumataol lang, hindi nangangagat. Mabait sila. Magkaibang pinagmulan. Si Winter, isang taon at uh, dalawang buwan. Itong si Summer, apat na taon na rin. Si Summer. Eh, Winter yan, Winter. Ito naman si Summer. Summer. Malaki. <laughs> Okay. Hindi siya namamasin. Walking walking kami sa labas, exercise. Third floor kami. Pababa pa lang, exercise na po ito. <laughs> Sige. Baba na po tayo sa exercise na third floor. <laughs> Pababa na po kami. Third floor. Nasa second floor na. Dahan-dahan lang. Baka maaksidente. Okay. Ayan, nandito na kami sa baba. Sige, labasin natin sila.
Paglutuan. Ano, yung gumagamit mo na ano. Hindi ah. Hindi pwedeng ganito lang. Oh, tapos na yan. Sabi-sabi ng mga anak ko. Kaya nga pag ako, nabintang lupa namin, umulan lang. Lapit lang. Sa lupa,
Okay, maganda ang panahon. Walang ulan. Medyo nakasikat ng kaunti ang haring araw. Exercise kami, walking walking. Maganda sa daloy ng dugo.
Yan, langka, tulingan, laing. Dam, langka, dam. Dam, tuloy, dam.
Natak ako si Summer to.
Ang ante.
Ay, namumuro na yan, namumuro na. Kunin muna natin. May plastic naman tayo. Una na naka-score si Winter. Ito na. Ito siya. Summer na lang. Okay, ayan, nakasikat ng konti ang araw. Pero ano, makulimlim ang panahon eh. Makulimlim.
Ganda ng mga aso mo.
<laughs> Makapal lang ang balahibo. <laughs> Okay. Ayan. Kunin na naman natin yan. Okay. Sa nakuha na natin. Ito na lahat. Nandito na lahat. Ang kanilang naka-perfect score na po sila.
Ito kasi wala naman po mga ano lang to. Price lang yan. Ito lang ang ano papaano sweldo. Hoy! Tingnan mo! Si baby, iniwanan mo doon. Tapos binukas mo yung pinto.
Naka-perfect score na sila. Silang dalawa. Walking, walking. Maganda sa daloy ng dugo. Yung walking, walking. Okay, may basura dito. Tapon na natin dito. Ayan o. Okay, tinapon na natin sa basura. Juan Nolasco High School. Yan, maraming estudyante dyan. Juan Nolasco High School. Dito po sa Tondo yan. Sa Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ayan, maraming estudyante yan. Kasi malaki ito eh. Malaki. Walking, walking, maganda sa daloy ng dugo natin yan. Nagsisirculate, especially pag umaga. Ano? Especially pag umaga. Kaya okay lang to. Magandang panahon, walang ulan. Walang ulan, ano? Binigyan tayo ng Panginoong Diyos ng magandang panahon. Pero maya-maya, para makulimlim na naman ang langit eh. Ayan o, tignan nyo.
Tara. Okay. Okay, hanggang dito na lamang ano, ang aming walking walking. Dito dalawang aso, Summer at Winter. Dito po kami sa Barangay ninety-one, ano. Yan. Thank you for watching. Like and share, share and share. God bless us all. Bye-bye.